Hi, kape-kape muna tayo dito sa Atomic Cafe sa tapat ng National University Manila. Ngayon naman po pag-uusapan natin ang tungkol sa ikatlong ranggo sa higher education ng mga faculty, ang Associate Professor. Gaano na nga ba kataas ang ranggo ng Associate Professor sa isang academic institution? Kumpara sa instructor at assistant professorial rank, medyo mas mataas na ang inaasahan sa isang faculty member na may associate professorial rank. Dito, inaasahan na na mas marami ka nang na-produce na research. Hindi lang basta research, kundi yung mga publications na kung minsan sa isang universidad, mas umaasa sila na ikaw ay makakapag-publish halimbawa sa Web of Science, sa I S I o sa Scopus Index type journals. Iba naman, inaasahan na ikaw ay makapag-publish na isang libro o kaya textbook na gagamitin sa isang malawakang curriculum, halimbawa uh, kung ito ay general education o di kaya sa inyong program o professional courses. Kung minsan, aasahan ka rin na mag-organize ng isang community extension o kaya community development activity na hindi lang pang institutional kundi may involvement na ito sa isang national level na implications. O kaya yung halimbawa, uh, ka-tie up na natin dito eh N G O o di kaya uh, mismo ang pamahalaan. Pwedeng pamahalaang lokal o kaya national government. Nandito rin ang pagiging speaker sa isang conference, hindi lamang national kundi international conference. At bukod dito, mas maganda kung ikaw ay naiimbitahan bilang isang plenary speaker. Kasi kapag ikaw ay plenary speaker, yung talk mo, no, kung ano yung topic na i-deliver mo, yun ang kanilang aabangan. Nakapagbigay ka rin ng sapat na training at seminar regarding sa topic o sa subject na tinuturo mo. Lalo na kung ikaw ay nabibilang sa isang institution na maraming campuses, no, o neighboring o sister campuses na kung saan kung nag-uumpisa pa lang sila, ikaw ang ipapadala ng inyong institution para sanayin ang iyong mga kapwa faculty tungkol sa topic o sa course na kanilang ituturo, lalo na kung sila ay baguhan pa lamang sa institusyon. Higit sa lahat, siyempre, yung inyong husay sa pagtuturo. Kaya may mga universities na medyo matataas na ang rating na hinihingi, lalo na sa mga faculty na target maging associate professor. Halimbawa, uh, yung scale nila ay six o kaya five o kaya seven. Yung tipong uh, six out of seven o kaya four out of five ang inaasahan na makuha mong average sa iyong teacher's evaluation kung ikaw ay tumatarget ng associate professorial rank. Siyempre, hindi pwedeng mawala dito ang doctorate degree. Kaya, gaya ng tinalakay natin sa isang naunang content, napakahalaga ng P H D o kaya ng E D D o ng o academic o, o professional doctorate kung tayo po ay magpaparank ng associate professor. Bukod sa degree, mas may edge po tayo kung ang tinapos po natin ay aligned sa kurso na ating tinuturo. Kasi lalo na kapag uh, biglang yung program nangailangan ng, uh, ng program chair sa accreditation, no? Ikaw, malaki ang tsansa na ikaw ang pipiliin, lalo na kung siyempre yung inyong pamunuan ay tumitingin sa merit o sa qualifications at hindi lamang dun sa palakasan. Sa madaling sabi, malaki talaga ang expectation sa atin kapag tayo ay na-reach na ang ranggo ng associate professor. No, hindi lamang sa pagtuturo, sa research, kundi ikaw ay kinikilala na bilang isang authority ng discipline na iyong tinuturo. Kaya dapat talaga pangalagaan natin ang ating reputasyon, lalo na kapag tayo ay nandito na sa ranggong ito. Sa susunod naman, pag-uusapan naman natin ang pinakamataas sa lahat ng academic rank, ang professor. Kaya comment lang po dito sa ating comment section. Yun lamang po. Maraming salamat.